Madalas, kailangan talagang pag-effortan ng presentations, mula sa pag-design, formatting, hanggang sa paglalagay ng engaging visuals. Pero good news, meron ng Gamma, isang A I-powered platform na tumutulong gawing simple ang buong proseso. Pwede ka nang gumawa ng professional slideshows, documents, o kahit buong web pages na halos walang manual effort. Sa video na to ay i-explore natin yung mga standout features ng Gamma, kasama na yung A I presentation generator at marami pang iba. By the way, partnered kami with Gamma sa video na to para ma-share sa inyo yung isang amazing A I-powered presentation platform. Kung gusto nyong magsimula with them, make sure na gamitin nyo yung link sa description. Affiliate link yan na tumutulong i-support financially itong channel para makagawa pa kami ng mas maraming videos na ganito. So ayan, simulan na natin tong review. Ang Gamma ay isang A I-powered presentation platform na fundamentally binabago kung paano ginagawa ang slides, documents, at kahit web pages. Yung traditional na presentation software usually nakakaubos ng oras kaka-adjust ng layout, pagpili ng fonts, at paghahanap ng visuals. Pero si Gamma, ini-ease out lahat ng yon gamit ang intelligent automation. Yung A I engine nila, chinecheck yung input ng user, kahit type prompt lang yan or uploaded content. Tapos mabilis siyang gumagawa ng cohesive slides na may clean at striking na design. Dahil dito, yung mga individuals or teams makaka-focus na lang sa pagbuo ng clear message. Imbes na ma-stress sa design decisions, ang mga ganitong concerns, si Gamma na ang bahala. Kaya may extra space ka na para ayusin yung substance ng work mo. Behind the scenes, si Gamma gumagamit ng guided chatbot style workflow para gawing super easy at straightforward yung paggawa ng content. Ang users magsisimula lang by giving a topic, pag-paste ng text, or pag-upload ng files like Word docs or PowerPoint presentations. Once ma-feed mo na kay Gamma yung initial content, i-analyze agad ng A I yung structure, main arguments, at context. Tapos magpo-propose na siya ng outline para sa slides at pupunuin na rin ng text at relevant na images. Lahat yan nakamatch sa theme na pinili mo. Madali pa rin ang editing at very intuitive. Pwede mong i-rebuild ang buong sections gamit lang isang command. At pwedeng magpalit ng theme anytime kung gusto mo ng bagong vibes. Pwede mo ring i-enhance ang bawat slide gamit ng interactive elements or mas malalim na content kung kailangan. Yung combination ng A I generation at manual tweaks nakakatulong para siguraduhin na yung final presentation mo ay feel na feel mong sa'yo talaga. Nakadesign para sa goals mo at sa personal style mo. Para mas madali sa kahit anong workflow, si Gamma ay may iba't ibang paraan para makapagsimula. Pwede kang mag-paste ng text diretso sa chat box para ma-transform yung rough notes mo into a polished presentation. O kaya naman mag-import ng existing presentation para ma-revamp agad, or ipasok lang ang isang U R L para ma-auto-convert ang laman ng web page into a slideshow. Habang nag-generate ng slides, gumagamit din si Gamma ng image generation features. Kaya niyang gumawa ng visuals na comparable sa mga advanced tools like Midjourney or even better paminsan. Ang kalalabasan, isang cohesive na on-brand na set ng slides na pwedeng gamitin for educational sessions, business pitches, personal portfolios, or kahit anong kailangan ng solid na visual presentation. Pagkatapos ma-generate yung presentation, meron ding live collaboration tool si Gamma, kaya pwedeng mag-edit or mag-comment in real time yung mga kasama mo sa project. Nakakatulong to para siguradong accurate at align sa goals ng lahat yung final output. Pag ready ka nang i-share or i-present yung gawa mo, pwede mong i-publish diretso sa browser na gamit mo. Tapos kung gusto mo naman ng file, may mga simple export options mula P D F hanggang PowerPoint. Pwede mo ring i-embed yung buong presentation sa website mo. Sobrang dali lang. Perfect to kung ang audience mo mas bet yung feel ng isang website style na presentation. Now that we talked about their basic features, ipapakita ko naman sa inyo kung paano magsimula gamit ang Gamma.
At yung pinakamadaling paraan para gawin to. At syempre yung pinakamura rin. Unang gagawin mo ay click yung link sa description sa baba. Pagka-click mo nun, mapupunta ka sa isang page na ganito yung itsura. As you can see, pwede kang magsimula sa Gamma ng completely free. Free software talaga siya. Meron silang mga paid options for more advanced features. Pero isa-isay natin yan in just a moment. Ang kailangan mo lang gawin ay click yung sign up for free, tapos mapupunta ka na sa sign up page nila. Pwede kang mag-sign up gamit yung Google account mo kung gusto mong pumasok agad sa software nang hindi na kailangan mag-set up ng email at password. Or pwede ka rin gumamit ng sarili mong email address at mag-sign in manually. Tapos saglitan natin to. Pagdating sa pricing, ganito yung basic pricing nila. Yung free plan is, as it says, free. No credit card required at makapagsimula ka agad for zero dollars. Now, pagdating sa A I generation, makakakuha ka ng four hundred A I credits, basic A I image generation, at pwede ka rin makagawa ng hanggang ten cards gamit to. Kung titignan natin yung Plus or Pro plans nila, nasa ten dollars per month yung Plus at twenty dollars per month yung Pro. Pero quick note lang, kung gusto mong makasave ng twenty-five percent sa plan mo, marirecommend ko talagang i-check mo yung yearly plans nila kasi makakatipid ka ng around twenty-five percent. Makikita mo dito na yung Plus plan na may yearly option ay nasa eight dollars per month lang at yung Pro plan ay nasa fifteen dollars per month. Now, pagdating sa features ng Plus plan, na siya rin pinaka-popular na plan nila, makakakuha ka ng unlimited A I creation, advanced A I image generation, mawawala na rin yung Made with Gamma badge, at pwede ka nang gumawa ng hanggang twenty cards gamit to. At kung titignan natin yung Pro plan, lahat ng meron sa Plus plan ay kasama na rin dito. Plus, makakakuha ka ng fifty cards na pwedeng i-generate, pati na rin yung advanced A I editing operations, one hundred thousand A P I tokens, custom domains, detailed analytics, at marami pang ibang useful features. Now, para sa video na to, gagamitin ko muna yung free plan. Pero kung ikaw yung tipo ng tao na very particular sa personal branding, o kaya ginagamit mo to, o kaya gagamitin mo to araw-araw, mas okay na i-check mo yung Plus plan. Pagka-sign up mo sa Gamma, mapupunta ka sa page na to, yung homepage nila. At dito tayo magsisimula gumawa ng unang bagay sa platform na to. Unang-una, pwede tayong mag-paste ng text. Basically, gagamit tayo ng notes na meron ka na, outline, or kahit anong existing content na pwede mong i-feed sa platform na to. Next up is generate, kung saan pwede kang gumawa ng one-line prompt in just a few seconds gamit si Gamma. And then, yung final option nila ay import file or U R L, na basically hinahayaan kang mag-import ng existing documents, presentations, or web pages at magsimulang gumawa ng Gamma files gamit yung laman ng mga yon. Ngayon, para sa video na to, para lang maipakita kung ano talaga yung kaya ni Gamma, pipiliin natin yung generate option dito. I-click ko yung continue button at mapupunta tayo sa next page. Makikita nyo dito na pwede mong i-specify kung ano yung gusto mong i-generate today. Pwedeng presentation, web page, document, or naka-beta test pa lang to ngayon, social media. Ngayon, para sa example na to, kunwari, gusto natin gumawa ng eight card presentation. Ang kailangan na lang natin gawin ay i-describe kung ano yung gusto nating i-create. Ngayon, para sa video na to at para lang makita nyo ng mas actual kung paano siya pwedeng gamitin sa araw-araw na trabaho, mag-generate tayo ng content strategy para sa isang wellness brand. Para mas specific, sasabihin na lang natin na gumagawa tayo ng content strategy para sa isang vitamin brand. So, itatype ko lang yan sa search bar. Tapos, ang kailangan ko lang gawin ay click yung generate outline button. Makikita nyo, maglo-load lang siya saglit tapos magsisimula na siyang gumawa ng outline.
Ayan na yung outline na binuo niya. Makikita nyo na yung unang part ay Revolutionizing Wellness, a Modern Content Strategy for Vitamin Brands. Yung next naman is A Changing Landscape at tuloy-tuloy na siya. Basically, binibigyan ako ni Gamma ng iba't ibang slide topics na automatic niyang ginagawa. Isa sa mga magandang feature dito ay bago pa man natin i-generate yung presentation, pwede na tayong mag-edit ng kahit anong part sa outline. Pwedeng baguhin yung wording or mag-adjust para bumagay sa gusto natin. Kunyari, imbes na Revolutionizing Wellness, gusto kong ilagay na lang na Better Wellness. Pwede ko namang palitan yan ng diretso. So on and so forth. Pwede tayong mag-edit kung paano natin gustong lumabas yung presentation. Pwede rin tayong magdagdag ng new cards kung may nakalimutan tayong isama sa simula. Ang gagawin lang natin ngayon ay pumunta sa pinakababa ng page at bago natin i-click yung generate button, pwede pa natin i-customize exactly kung paano maglo-look yung mga cards. Pwede natin gawing mukhang atmosphere theme, plant shop theme, Sandrine theme, at iba pa. Pero para sa video na to, stay muna tayo sa default option. Pagdating naman sa content at sa lahat ng nandito sa baba, iiwan ko lang siya as is. Hindi ko na gagalawin yung iba. Kapag okay na lahat ng settings, i-click ko na yung generate button. After kong i-click yon, maglo-load lang siya saglit para ma-set up ng maayos. Pero ayun na, gumagawa na siya ng buong presentation from scratch nang hindi ko na kailangan gumawa ng kahit ano. Guys, sobrang powerful talaga ng tool na to at hindi ko lang sinasabi yan dahil partner tayo with them sa video na to. Makikita nyo naman, nakagawa tayo ng buong brand-ready presentation as in ang bilis lang. And ang ganda pa ng kalalabasan. Yung oras na usually nauubos kakakalikot sa Figma or kahit anong design software para lang makagawa ng ganito kaganda, na-save na natin lahat yon. And honestly, game changer siya. Makikita nyo rin na sobrang dali lang i-edit. I-click mo lang yung part na gusto mong baguhin, tapos pwede mo nang i-edit yung kahit anong nakasulat sa software. Pwede rin akong pumunta sa subtitles, palitan yung text na nandun, at i-change din yung card styling kung gusto ko. Kung gusto kong left side justified, right side justified, top layout, bottom layout, or background layout, pwede kong baguhin kahit alin dito. Pwede ko rin palitan yung accent image at kahit yung card color kung gusto ko. Tapos isa pang sobrang ganda sa tool na to, pwede ko rin siyang i-edit gamit ang A I. Kunwari gusto kong i-improve yung writing, ayusin yung grammar, spelling, mag-translate, or gawin yung kahit alin sa mga pre-existing actions, or kahit i-type ko lang kung anong naiisip ko, pwede ko siyang gawin gamit lang tong maliit na button na to. Let's say gusto kong i-improve yung writing. I-click ko lang yung improve writing. Makita nyo, i-rewrite niya ngayon yung first card at ayun na, ginawa na niyang mas touching at in-improve lang ng konti para mas madali siyang basahin agad-agad. Pag nag-scroll down din ako dito, makikita ko lahat ng cards ko na madaling i-access at pwede ko na agad simulang i-edit nang hindi kinakailangang intindihin yung mga komplikadong technical stuff na usually kasama sa ibang design software. Pwede rin ako mag-click sa left side dito kung gusto kong lumipat agad sa kahit anong card na naisip ko. At syempre pwede kong i-click kahit anong box para i-edit yung laman nito. Meron din ditong handy na checklist sa baba para masigurado mong nagagawa mo lahat ng kailangan mong baguhin bago mo i-share or i-export yung presentation. Tapos baka iniisip mo rin, paano kung gusto kong magdagdag ng completely new elements dito? Or hindi ko masyadong trip yung ibang parts at may gusto lang talaga akong idagdag. Pwede akong pumunta dito sa maliit na toolbar sa kanan at pwede akong magdagdag ng iba't ibang elements. Pwedeng card templates, smart layouts, basic blocks, images, videos and media, embedded apps and web pages, at kahit charts and diagrams. Parang website editor lang to or kahit anong drag and drop editor na baka nagamit mo na before, and super intuitive din siya. Kapag kinlik ko yung card templates button, makikita mo na sobrang daming iba't ibang card templates na pwedeng pagpilian. May kanya-kanyang gamit yung bawat isa. Pero para sa video na to, kunwari gusto ko lang magdagdag ng text at image. Ang kailangan ko lang gawin is i-pick up to, i-drag sa presentation ko, tapos i-drop.
At ayan na, meron na tayong bagong card na pwedeng simulang i-edit ulit. Let's say din na ayoko nang intindihin pa yung pagsusulat ng lahat ng to at pagdadagdag isa-isa. So what? Ang pinaka-point talaga ng tool na to ay gamitin yung artificial intelligence at yun mismo yung gagawin ko ngayon. So magsasubmit lang ako ng request para mag-generate siya ng bagong card, tapos i-click ko lang yung enter button. Makikita nyo, nagre-rewrite na siya at ayan, nag-generate na siya ng bagong text para sa akin. Ang kailangan ko lang gawin ngayon ay pumunta dito at i-specify kung anong klaseng image ang gusto kong ipa-generate. Pwede ako mag-generate ng sariling image gamit lang ang isang simpleng prompt. At again, pwede mong i-type kahit anong maisip mo dito. As you can see, meron na agad siyang specific na prompt na nilagay dito base sa mga na-preview na natin sa presentation. Pwede ko pa rin itong baguhin pero okay na to para sa akin at lahat ng settings dito mukhang okay din. So i-click ko na yung generate button. Pagka-click ko ng generate button, maglo-load lang siya ng ilang seconds at ayun, meron na tayong officially A I-generated image na pwede nating idagdag sa specific presentation na to. Now, baka gusto mong palitan to kasi hindi siya sobrang contextual. Pero again, na-insert na natin agad to ng sobrang bilis lang. Isipin mo kung inayos ko lang ng konti yung prompt para mas tumugma sa vitamin brand content strategy, sobrang bilis at sobrang powerful talaga nito. Pero other than that, kapag tapos ka na sa lahat ng to, pwede ka nang pumunta sa taas at i-click yung present button or i-click yung drop down arrow para makita mo yung full screen presenter view or mag-share ng follow link. Kung gusto mo naman i-export, i-click mo lang yung three dot button dito sa gilid, tapos piliin mo yung export button para ma-save siya as either PowerPoint file or P D F. Other than that, yun na basically lahat. Kung gusto nyo mag-start sa Gamma, make sure na gamitin nyo yung link sa description sa baba. Sobrang powerful ng tool na to and definitely isa to sa tool na marerecommend ko na simulan nyo agad. Lalo na ngayon, lalo na ngayon na nagiging obsolete na ang traditional presentations at napapalitan na sila ng A I tools na tulad nito. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na to. Just a reminder, yung mga links sa description ay affiliate links at partnered tayo with Gamma for this video. So thank you in advance sa support. And ayun, sana piliin nyo ng simulan gamit ang Gamma after mapanood ng video na to. Hope na nag-enjoy kayo. Don't forget to leave a like and subscribe. And see you guys sa next video.